Hello, good morning. Chinig ko lang yung anak ko. Kasi tulog pa hanggang ngayon. Kaya nagwawalis sa sala. Sarap pa ng tulog ng baby ko. Ako ay magliligpit na dito sa aking sala. Kalat more. Ang mga gawaing nanay. Pagising, maglilinis. Ay, di ko alam kung anong hinatnan dito sa itaas. Kasi kahapon, napagod talaga ako. Dahil nag-ano nga ako sa graba. Dahil nagbuhos kami ng bahay ng anak ko. Tumulong ako, syempre, bilang magulang, tulong sa anak. Kahit nagagalit ang anak na magagalaw yung nanay. Concern sa nanay. So, ito, linis na naman. Masakit ang ulo ko. Patapos na ako maglinis dito. So, mamaya na ako mag-mop. Alam mo naman, habang tulog pa yung anak ay maglinis yung mga nanay. Kagaya ko. Habang naglilinis ay bit-bit yung cellphone. Kasi wala naman tayong pang ano, ipit dyan. Totoo kaya yung may may epilepsy ngayon? Sa Bisaya, epilepsy yung tatakpan yung araw ng buwan. Yung ba yung tinatawag? Pag o, tanghali tapos tatakpan ng buwan. So mamaya na yung labas. Unahin muna natin yung taas. Kasi alam ko na pagdating sa itaas ay makalat. Kasing kalat ng mukha ko na kagigising ko pa lang. Tapos natin yung gate. Ay, hindi ko pala natakpan yung drum kahapon. Nagdilig ako sa labas. Sobrang pagmamadali. Kailangan yung drum may tubig. Kailangan takpan kasi nga yung lamok. So, ah, kalat more. Oh, diba? Sabi ko sa inyo. Kalat.
Ikot-ikot tayo. Tayo ay magwawalis. Ay! Ginoo ko. Yan. Walis tayo uli. Ito dito. Wala talagang araw na hindi ako dito mag, ano, araw-araw yan, naglilinis ako. Kasi hindi mo alam yung mga alikabok na pumapasok sa bahay. Ay, pag di mo linisin araw-araw, mag-iipon yan. Mag-iipon ng mag-iipon yung dumi. As in. Yan. At ako'y kagabi na puyat at ako'y nagsahod. So, ayan, mainit na nga. Thank you sa inyong sa suporta sa aking YouTube. Subscribe nyo po ako at kayo ay may oras dyan. Kwentuhan lang tayo habang ako ay maglilinis. Ayan. Medyo malawak ang aking espasyo. Sabay ka na. Espasyo daw, espasyo. Kailangan natin maglinis. Kasi lalo na pag may anak tayo, kailangan malinis yung paligid natin. Yan. Kasi hindi pwede na hindi tayo maglinis. Alam mo na, kailangan ng bahay laging malinis. Yan. Yan lang po. Thank you po sa inyong lahat. Pag nakauwi ako, doon ako mag-focus ng vlog sa probinsya namin. As in, maganda talaga ang view doon. So, makikita nyo doon na ang ganda-ganda ng mga view. So, doon nyo makita na kung gaano kaganda yung aming probinsya. Yan lang po. Bye-bye. Thank you for the ano, subscribe sa aking YouTube. Thank you po.